Kayo? Ito ang kwento ko ngayon. Walang Kaparis si Tatay. Kwento ni Genaro R. Gojo Cruz at guhit ni Jhucel A. del Rosario. Sa tuwing uuwi si Tatay sa hapon, iba't iba ang laman ng kariton niya. May timbang may lamat, palangganang may uka, kalderong bingaw, kaserolang butas at iba pa. Marami rin ang bote na may iba't ibang laki. May bilog at lapad, may kwadrado, may mahaba at pungog ang leeg, at may mga botelya na gamot na kulay sampalok. Pinagpatong-patong ko minsan ang mga boteng nasa loob ng aming bahay parang building. Natuwa ako kay gandang pagmasdan. Hindi lang ang bote ang inuwi ni Tatay. May mga dyaryo rin, bakal, pako, tornilyo at kung ano-ano pa. Kapag umaalis si Tatay sa umaga, walang laman ang kariton niya. Pero pagdating niya sa hapon, punong-puno na ito ng iba't ibang bagay. Walang kaparis sa kasipagan si Tatay. Minsan may isang washing machine, electric fan na walang LC, frigidaire na walang pinto, at radyong walang pihitan ang kanyang inuwi. Walang kaparis ang frigidaire ng damitan ko. Walang kaparis ang taguan namin at ng bigas at ulam na washing machine. Walang kaparis ang mga kasangkapan namin sa bahay na garalgal na telebisyon at radyo. Ang ibang hindi na talaga gumagana, ipinagbibili ni Tatay sa junk shop. Kinikilo ang mga plastic, bakal at dyaryo, binibilang ang mga bote. At ang mga sirang kagamitan, per piraso ang bayad. Hindi ko alam kung saan kinukuha ni Tatay ang lahat ng ito. Basta sa gabi, walang kaparis ang sarap ng aming ulam. Bakit kaya hindi mauubos-ubos ang mga inuuwing gamit ni Tatay tuwing hapon? Saan kaya niya kinukuha ang mga ito? Bigay lang kaya ito ng mga tao sa kanya? Pero bakit hindi sila nagsasawang magbigay ng kung ano-ano kay Tatay? Talagang mabait lang siguro si Tatay. Walang kaparis ang kabaitan ni Tatay.
Isang hapon, tinawag ako ni Tatay. "Halika, may uwi ako sa'yo." Hinalukay ni Tatay ang mga laman ng kanyang kariton. May hinanap si Tatay. Ibinigay niya sa akin ng isang paa na tsinelas. "Nakuha ko to kanina, bago pa. Kinuha ko dahil alam ko kung kasya sa'yo." Bago pa ang isang paa ng tsinelas, kulay pula ito. "Nasaan ang kaparis, Tay? Paano ko ito susuot?" Tanong ko. "Bukas hahanapan ko yung kapareha sa tambakan. Itabi mo muna," bilin ni Tatay. Itinabi ko ang tsinelas na walang kapares. Makita sana ni Tatay ang kapaan nito. Matagal-tagal na rin akong nagtitiis sa ubod ng tsinelas ko. Dumami pang dumami ang mga tsinelas na inuwi ni Tatay sa araw-araw. Pero hindi naman nagkakapares. Kaya naghahanap ako ng magkasing laking tsinelas kahit di magkatulad. Isang kanan na kulay dilaw at isang kaliwa na kulay pula. Walang kapares ang tsinelas ko. Nagulat nga ang mga kalaro ko dahil araw-araw iba't ibang kulay ang tsinelas na sinusuot ko. "Kay dami mong namang tsinelas, pero bakit magkakaiba ang kulay at hindi magkakaisang paa?" Taka nila. "Aba, basta walang kapares ang mga tsinelas ko," pagmamalaki kong sinabi. Swerte na laro ang mga tsinelas na uwi ni Tatay. Kapag habulan, tumutulin ang aking takbo sa asul na berdeng tsinelas. Kapag taguan, dinadala ako sa magandang pagtataguan ng rosas at ng ilang tsinelas. Kapag patintero, madali akong makatawid ng linya nang hindi natataya ang bughaw at abo kong tsinelas. Kapag tumbang preso, naaasinta kong mabilis ang latak gamit ng puti kong tsinelas. <laughs> "Wala ngang kapares ang mga tsinelas mo," hanga ng mga kalaro ko. Isang araw, isang kahon ng mga putol-putol na krayola ang uwi ni Tatay. Sa patong-patong na dyaryo, kumuha siya ng pwede kong kulayan. Tinuruan niya akong magkulay. Berde sa dahon, dilaw sa araw, pula sa mansanas at iba pa. "Kailangan maging maingat sa pagkukulay," bilin ni Tatay. "Dapat walang lampas." Masaya palang magkulay.
Sumunod na araw, libro ang kulang ng pahina naman ang uwi ni Tatay. Kwinento niya ako ng mga kwento mula sa libro. Nakakatuwa! Kay dami agad naming napuntahan ni Tatay. Nakatuloy kami sa mahabang bahaghari, nakapagdausdos sa mataas na talon, nakapagsalamin sa malinis na batis, at kung saan-saan pa. "Mag-aaral ka na sa susunod na pasukan, anak," sabi ni Tatay. Marami raw akong magiging kaibigan sa paaralan. May guro at na magtuturo sa akin. Naisip ko, walang kaparis na guro si Tatay. Inuwian din ako ni Tatay ng isang bag na may tagpi, lapis na upod, kapirasong pambura, pantasang mapurol, ruler na putol at marami pang iba. Tuwang-tuwa ako! Pwede na talaga akong mag-aral sa darating na pasukan. Kompleto na ang aking mga gamit. Isa pa, marami akong tsinelas. Lalo akong bumilib kay Tatay. Dumating ang pasukan. Ihinatid ako ni Tatay. "Susunduin kita mamayang uwian," bilin ni Tatay. Sabik na sabik ako. Ano kaya ang mayroon sa paaralan? Maraming bata na ang nakita ko. May bag at mga gamit. Nakasapatos sila. Napansin ko, walang kaparis ang bag ko. Walang kaparis ang mga Crayola, lapis, pambura, pantasa at ruler ko. At lalong walang kaparis ang suot kong tsinelas. Pinagkulay kami ng teacher sa unang araw para masanay raw ang aming mga kamay. At nagulat si teacher sa aking kinulayang araw. "Aba, walang kaparis ang pagkukulay," bati niya. Dumating ang uwian. Sinundo nga ako ni Tatay at walang kaparis ang sumundo sa akin sa paaralan. Isang kariton na malinis na malinis. Tuwang-tuwa ang mga kaklase ko sa nakita nilang kariton. "Sakay ako, sakay na, anak," yaya ni Tatay. Iisa lang ang pwede kong maging tatay sa buong mundo, tulad ng mga tsinelas na hindi nahanap ang kaparis. Iisa lang si Tatay. Wala siyang katulad. Walang kaparis ang mahal kong tatay.